So, kumusta kayo mga September mga amigo, no? Um, simula na ng Ber months. So, Pasko na. So, ang Kapaskuhan kasi simula na ang ating Ber months. So, kumusta man ang Pasko ninyo? May pagbibigay ba ng regalo? Well, mabuti naman sana all yung iba. May mga rega- may mga inaantay na mga regalo galing sa kanilang mga uh, ninong at ninang, lalo na sa ating mga kabataan, no? Kasi masaya sila na makatanggap sila ng mga regalo galing sa kanilang mga ninong at mga ninang, lalo na sa ating mga uh, matatanda. <laughs> So ngayon mga amigoy, uh, so ngayon, um, kain muna tayo ng kakain dahil Pasko ngayon, kasi ber ngayon, ito bagay STAR bread. <laughs> Kasi nga, kasi nga sa Pasko mga amigoy, di ba, kal ka- kalimitan uh, magpagawa ng star. So ito, STAR bread. <laughs> STAR bread mga amigoy. Ito yung STAR bread. Eh. Kaya ito, kaya ito, binigay ko ng STAR bread. Marami marami sa talaga sa fans. Ingat, bye-bye.